Magandang gabi, Pilipinas. Bayan, nag-alboroto ang Bulkang Kanlaon sa Negros Islands. Nangyari ito kagabi kung saan kilo-kilometro ang layo ng abong ibinuga nito.
Halos walong daang residente na ang naapektuhan at tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang preemptive evacuation.
Idineklara na rin ang state of calamity sa Canlaon City. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Bahagyang kumalma ang Bulkang Kanlaon matapos ito pumutok kagabi.
May steam pa rin po, a moderate steaming activity na pinapakita po si Kanlaon. Kulay puti po ito, so ibig sabihin po pure steam siya.
Ayon sa PHIVOLCS, humina ang pagbuga ng usok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Occidental. Di tulad kagabi na makapal na itim na usok ang ibinuga ng bulkan. Ito ngayon ang problema sa mga lugar sa paligid ng bulkan. Naglaglag kasi ito ng abo sa ilang bayan tulad ng Canlaon, La Castellana at Bago City. Pero hindi pa rin inaalis ng PHIVOLCS ang posibilidad ng isa pang malakas na phreatic explosion matapos ang pagputok kahapon. Lalo pat namamaga ang paligid ng bulkan at sunod-sunod pa rin ang pagyanig.
May possibility na mag-escalate po yung pinapakita niya activity. Uh, in the sense na mas dumami pa yung bilang ng earthquakes at mas tumaas pa yung antas o yung level ng sulfur dioxide nilalabas ni Kanlaon. Kung sakali man pong mag-o-occur yan, itataas pa po natin yung alert level.
Sa Canlaon City, mapa-L G U o residente, magdamag na hindi makatulog. Tuloy-tuloy din ang rescue operations buhat kagabi. Pumalo na sa walumpung pamilya o halos apat na raang residente ang inilikas mula sa Barangay Pula, Masulog, Inudhangan at Malaiba.
First problem is heavily ashfall. Second is the smell of sulfur na it might affect the health of the constituents.
Ngayong araw, nagdeklara na ng state of calamity sa Canlaon City. Plano nilang ipamigay ang limang libong piraso ng face mask, kaya lang kukulangin ito sa labing walong libo nilang residente.
In the area that is really close, no, uh, namely uh, Sitio Minabuntod, Barangay Masulog, so they are experiencing that. But kami dito sa proper, medyo hindi naman ma- ganun kabaho.
Sa bayan ng La Castellana, tatlong malalaking evacuation centers ang binuksan kagabi pa lang para sa one hundred seventy-nine na pamilya o katumbas ng seven hundred sixty-three na kataong lumikas. Sa kabuuan, siyam na bayan ang nakaranas ng ashfall mula sa bulkan na binabantayan ngayon ng mga otoridad. At dahil nakataas sa Alert Level two ang Kanlaon Volcano, bawal na ang pagpasok sa four kilometer permanent danger zone sa paanan ng Bulkang Kanlaon. Ayon sa O C D N D R R M C, one hundred seventy families o halos walong daang tao mula sa walong barangay sa Negros Oriental at Occidental ang lumikas. Nasa apatnapung milyong pisong halaga ng tulong ang naipamahagi na ng D S W D sa mga apektadong residente. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.